Hey, what's up mga sir? It's me again, Sir Gad. Maaga tayo ngayong bumiyahe kasi kung last time mga alas 4 tayo bumiyahe dahil na nagmanyanita. Ngayon mga 3:30 pa lang ata. Kasi papunta kami ng Pagadian ni Mrs. dahil magre-renew kami ng lisensya ng PRC. May expired kasi yun ngayong August 30 yung akin eh, sa birthday ko. Yung kanya September 13. So sumabay na lang siya. Sabay na lang kami magre-renew. First time ko pumunta ng Pagadian eh. Sabay-sabay natin tingnan or i-experience kung ano itsura dun. Dito na tayo sa Dipolog City mga sir. At ang plano namin is iiwan lang dito yung motor. Iwan natin si Roxy kasi magbabas tayo. Sana may bus ng maaga. Kasi kung walang bus, mamaya pang alas 6, mamotorin na lang namin. Alright. Alright. Kararating lang namin mga sir, galing ng Pagadian. Nagbus kami. Isang araw din ang aming lakad. Medyo malayo din kasi yun. Ayun, okay naman kasi successful naman yung aming biyahe. Nakapag-renew kami ng lisensya at nakarating kami ng Dipolog ng ligtas. So ngayon ay pauwi na tayo. Pero bili muna tayo ng tinapay. May bili tayong tinapay? Ah, pagpalit na po dito palangga. Ah, saka na. Uwi na tayo. Okay, let's go. Hindi na ako masyado nakapag-video dun mga sir sa PRC. Pinaspasay eh. Pag nag-renew ka ngayon ng PRC mga sir, kailangan mong magpa-book online. Tapos doon ka na rin magbabayad sa online through GCash or sa bangko mo. Ayan. Siyempre may online banking naman, di ba? After nun, kailangan mo i-print yung mga resibo, ganun. Pero dito sa Pagadian, ang hinihingi nila yung profile mo.
Yung tag nito, application form. Yun yung kailangan nilang makita. Hindi yung resibo na nagbayad ka. Eh, yun yung mga pinrint namin. So, kaya nagpa-print ulit kami. Tapos, pagdating mo sa loob, pipila, pipila ulit, syempre. Pero ganoon naman talaga sa government, no? Kailangan magpasensya. Siguro natapos kami mga quarter to 1. Tapos, bumalik kami ng terminal. Nakaalis yung bus mga quarter to 2, alas 2. Ngayon naman ay 6:30 na. So, ayun lang mga sir. So, make sure pag nag-renew kayo ng PRC, ayun, nakabook na kayo online. Huwag kayong walk in unless otherwise kayo ay pregnant, disabled, na-entertain nila. Ming, na-check mo ba yung ID kung ilang taon ang expired niya? 2026? Ah, 3 years pa rin. Ang lisensya pala ngayon is 3 years pa rin. Na-renew siya ngayong 2023, 2026 siya ma-expired. I guess mga sir, hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time, hanggang sa mga susunod na marami pang vlogs. Again, this is Sir Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.